Welcome development. Ayon sa isang abogado, ang hakbang ng Independent Commission for Infrastructure na i-livestream ang kanilang investigasyon sa anomalya sa flood control projects. Narito ang balita ni Jane Cudnita. Simula sa susunod na linggo, posible lang mapanood online ang nagpapatuloy na investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure o ICI patungkol sa anomalya sa flood control projects sa isinasagawang organizational meeting ng Senate Committee on Justice and Human Rights nitong Miyerkules, October 22. Sinabi ni ICI Chairman Andres Reyes Jr. na handa silang buksan sa publiko ang kanilang ginagawang mga pagdinig. We will try our best to be able to full blast investigation of all this fraud. We don't have the facility and we don't have the rules of procedure But, but we will already shorten the procedure uh, in spite of no, no no rules allowing us we will now go on live stream uh, next week uh, once we get to be able to have the technical capability uh, with us already Welcome development naman para kay PDP Laban for Visayas Deputy Secretary General Attorney JB Hinlo ang naturang hakbang ng ICI That is a welcome development, yung uh, pag-publiko uh, ng kanilang investigasyon. So para makita natin. Una na ipinanawagan ang ipinanawagan ng iba't ibang grupo at sektor, maging ng mga ordinaryong publiko na buksan sa lahat ng Pilipino ang naturang pagdinig para malaman ng lahat ang posibleng nasa likod ng anomalya sa flood control projects. Sa mga naging pagdinig ng Senado at Kamara sa naturang isyo, lumutang ang pangalan ng ilang mambabatas kabilang si sin dating congressman Zaldico at dating house speaker Martin Romualdez at ilang opisyal ng Department of Public Works and Highways. Para naman kay Attorney Hinglo, magandang maulit ang mga naunang pagdinig ng ICI kabilang na ang naging pagharap ni Romualdez. Yung uh, gaya ng uh, kanilang pag-interview uh, pag, uh, kay dating speaker Romualdez, no? So, uh kung hindi nakita ng publiko ano yung pinag-usapan nung nandun si dating Speaker Romualdez, eh di pwedeng mapaulit yun, no for clarification. Sa kabilang banda, naniniwala ang naturang abogado na hindi lamang dapat umasa ang gobyerno sa ICI sa pagpapanagot ng mga nasa likod ng naturang anomalya. Hindi lang po ang ICI ang may karapatang mag-imbestiga. Pwedeng mag-imbestiga ang PNP, Pwede mag-imbestiga ang NBI, pwede mag-imbestiga ang Kongreso, kahit nga si Trillanes, nag-imbestiga si Trillanes. May nakapagpigil ba kay Trillanes na mag-file ng kaso laban kay Senator Bongo at kay, at kay dating Presidente Duterte dahil hindi yan dumaan sa ICI? Ang ibig ko pong sabihin, ang ICI ay isa lang sa pwedeng mag-imbestiga. Hindi po dapat nakatali ang kamay ng gobyerno sa ICI. Samantala, nire-respeto naman ni Atty. Hinglo ang desisyon ng liderato ng Senado na ibalik bilang chairman ng Blue Ribbon Committee si Sen. Ping Lacson na una nang naghain ng kanyang pagbibitiw sa naturang pwesto dahil may iilan anya. Sa mga kasamahan nito ang hindi nagugustuhan ang takbo ng kanyang pagdinig sa flood control anomaly. Ito si Jane Cognitan, yung citizen correspondent na guulat para sa Diyos at sa Pilipinas ating mahal.